Silipin natin ang Threads of Tradition kung saan tampok ang tradisyonal na kasuotan ng Pilipinas at South Korea. Panoorin po natin ito.
Ang kasuotan ay parte ng kultura na sumasalamin ng kagandahan at pagkakakilanlan ng bansa. Kaya sa pagtitipon na inorganisa ng Korean Cultural Center in the Philippines, katuwang ang National Commission for Culture and the Arts na pinamagatang Threads of Tradition ay tampok ang mga tradisyonal na kasuotan ng Korea at Pilipinas.
Through this event, we also hope the participants can gain some insights, get to know more about these traditional attires, and know more about the importance of preserving these cultural heritage.
Nagkaroon ng lecture sa venue at syempre nagkaroon din ng opportunity ang mga dumalo na maisuot ang mga traditional clothes na ibinida. Ang hanbok ay binubuo ng jeogori na ipinapares sa chima para sa mga kababaihan. Sa kalalakihan naman ay may baji, beja at men jeogori. Samantala sa Pilipinas naman, ang kasuotang pangbabae ay tinatawag na barot saya. Ito ay binubuo ng baro, alampay, tapis at saya. Para sa kalalakihan naman ay may tinatawag na barong Tagalog. Ang mga kasuotang ito ay binubuo ng manipis at binurdahang tela na kadalas ay gawa sa pinya o abaka.
It will strengthen our bilateral agreements with them in the field of culture. At the same time, we are helping each other promote our countries. Ang NCCA po ay nandito, katuwang ang mga ibang ahensya para sa pagpapatuloy naman ng pagpapalawak at diseminasyon ng Philippine culture. At ganoon din ang patuloy na makikipag-ugnayan natin sa mga iba't ibang bansa tulad ng Korea.
Sa paglipas ng panahon, makikita na rin ang mga makabagong kasuotan na may impluwensya ng iba't ibang sining at estilo. Ngunit mahalaga pa rin na mapanatili ang mga tradisyonal na kasuotan kung saan nagmula ang lahat ng mga konsepto.